Napakagandang balita nito. KF-21 Boramae semi-stealth jet, usap-usapan na sa Korean Defense Industries na nanalong multi-role jet ng Pilipinas. Yan na kaya ang opisyal na multi-role fighter jet ng Philippine Air Force? Tara, pag-usapan natin yan. Sikat na sikat kasi ang Philippine Air Force sa Korean news. Pero ang Department of National Defense, tikom pa din ang bibig. Hindi pa rin direktang binabanggit kung KF-21 na ba ang official multi-role fighter jet ng ating Air Force. Sa executive session na lang daw sasabihin kung ano ang inorder nila. Pasuspense pa ano. Nang tanungin din kasi ni Senator JV Ejercito si Senator Win Gatchalian patungkol sa susunod na bibilhin ng Department of National Defense, ito ang sagot niya. Malabo na raw next year ang acquisition ng attack submarine. Ang sigurado daw kasing bibilhin ni Secretary Gibo Teodoro ay dalawang fully armed warship, yung mas malakas pa sa Miguel Malvar class guided missile frigate. Expected nga na bibilhin ay ang HDF 6,000 tons warship na may 32-cell vertical launching system. Sobrang napakadaming missile nun. Habang ang Philippine Air Force naman hindi direkta talagang sinabi. Pero halata naman kasi na KF-21 na talaga. Mahal din kasi ang maintenance ng F-16 fighter jet. Samantalang ang Saab Gripen ay sobrang dami ng umorder. Choice ang DND kundi ang KF-21. May official photo na din kasi ang watawat ng Pilipinas sa fighter jet na yan.
Can the DND also update us on the current status of the, kailangan kasi natin external defense, no? I know this will be better discussed in an executive session, but siguro generally, we need multi-role fighters. Sabi ko kanina, surface to air, surface to ship missiles, mga deterrent, no? And siguro yung panaginip natin magkaroon ng submarine because yung multiplier effect ng submarine, malaki, no? Kahit na isang armada ng Chinese PLA Navy, may isa o dalawang submarine ka lang, matatakot sila, hindi nila alam nasa yung kalaban eh. So is that still worth, ano, are we still looking at that possibility of acquiring by talking to our allies, no? There, I think France even and Korea are offering very easy terms, no? Parang 20 years to pay.
So, yan po ay that's in the horizon. Your Honor, kasama rin ho yan sa mga pinag-aaralan nila. But ang focus ho ng DND ngayon are the basics, no? Yung mga frigates, mga warships, battleships. Yun po yung kanilang focus ho ngayon.
I think multi-role fighters as well.
Multi-role fighters, missiles, yan ang kanilang mga focus ngayon.
Yeah, I understand yes.
No?
And I understand we just purchased yung pong F-50 additional. But those are lead-in fighters eh. I'm hoping that in the future, in the near future, we will be able to acquire yung multi-role fighters. Yung talagang may laban na, no? Whether it's up to the AFP, DND to, ano, whether yung F-16 kasi medyo mahal, yung Saab ng Sweden could be an option. Or the Mitsubishi F2 from Japan, kung papayag sila, kung hindi restricted. Japan has always been very friendly to us. So parang F-16 na rin yun eh, yung F2. So yun po sana, no? If we can be given that kahit na executive session so that we can already plan in the future. No, we would want to support the AFP, especially in the external defense. Sabi ko nga, hindi naman tayo matutuwa na lagi tayong binubuli. So at least respetado naman yung ating pong mga kagamitan.
Through an executive session, we can request from the DND a briefing on the utilization of the modernization program.
Kung ako ang tatanungin, kahit ano ako, basta ang mahalaga umorder na tayo. Sobrang tagal na kasing usapan yun. Kaya Secretary Gibo, pamasko mo na sa Pilipino yung pagbili ng inaasam-asam nating fighter jet. Kayo, ano masasabi nyo dito? Komento sa baba ang inyong saloobin.